Magluto naman tayo guys ng bangus. Namiss ko si bangus. Magsigang tayo ng bangus. Buo lang to, hiwain ko muna siya. Tapos, yung ating gulay din. Yung gulay ko, paiba-iba na to siya. Pero pa kunti-kunti lang to siya guys. May kunti akong okra. Saan ba yung isang okra ko? Hmm. Ayan, yung okra ko, napitas ko lang to sa aking tanim. Tapos ito, hmm, kunti lang din. Tapos may gabi tayo. Ayan, halo ko rin yan. Tapos hiniwa, ayan, hiwa na to siya. Na talong. Saka ito, yung aking tanim, di ko muna siya binawasan. Hmm. Hugasan lang natin yan. Ang dami ko ng plastic na iipon. Kunin natin yung ating kasirola. Hindi ko na to siya ginigisa guys pag nag-ano, nagsisigang ako. Dinediretso ko lang. Kasama yung ano, yung... Ngayon lang ako naglagay ng gabi sa sigang. Kunting tubig lang to. Yung ating pangsigang, maliit lang to siya guys. Hindi siya malaki. Magbalat tayo ng hmm, gabi. Subukan ko siyang lagyan ng gabi. Puti pala to. Kala ko pula. Ganda ng gabi niya. Okay, bagong-bago. Fresh na fresh, di siya luma. Meron kasing iba luma na eh. Maganda yung nabili ko kay bago pa lang. Sana maano to siya, malapot na pagkagabi. Kasi di ba merong gabi na ano, na hindi siya malapot. Umuulan ngayon.
May bagyo kaya bak bakit na ulan? Type lang yung umulan. Pero hindi naman siya malakas ang ulan. Nakakabasa pa rin siya ng semento. Dapat pala ginamitan ko to ng pang ano. Yung pangbalat mismo. Hugasan lang natin. Kasi papalambutin ko to. Ano, malalaki. Lalakyan natin ng hiwa. Huwag naman yung sobrang laki. Yung tama lang. Tapos nakalimutan sindihan. O, diba? Very good. Tapos yung ating gagamitin na sibuyas. Ito siya. Hindi na ako bum-, hindi, hindi na ako bumibili ng sibuyas yung walang dahon. Kasi ito naman yung ano ngayon, marami ngayon. Yung may dahon. Hindi nga lang siya ano oh. Yung fresh na fresh. Nalanta na. Yung sibuyas. Ano ko lang to. Isang hiwaan lang. Hindi ko na siya lagyan ng bawang. Kasi wala tayong bawang. Yung sibuyas, di ko na siya inubos. O, di ba may tira pa ako. Lagyan natin. Tapos, si kamatis. Lagyan natin kamatis. Mura na ang kamatis ngayon, kaya may kamatis ako. Dagdagan pala natin ng isa pa. Dalawang kamatis. Yung isa, hindi talaga siya hinog na hinog. Yung isa, hinog. Hmm, lagay ulit natin.
Samantala yung ating isda, di pa natin nahiwa. O, di ba? Pagka-perfect talaga magluto. Gagamitin natin ito kutsilyong malaki. May ano pa to siya guys. May bituka. Tanggalin natin yung buntot. Yan. Mm. Galit na galit si isda. Ito hindi nahiwa yung ano, yung mapait. Nilabas ko na to siya kanina kasi nagyelo. Pina, binili ko kasi to. Tapos, pinasok ko lang diretso sa ano, sa ref. Nabuo siya. Nilagyan ko lang, tinanggalan ko lang siya ng kaliskis. Tingnan natin yung ano niya. Kung napisat ba yung kanyang mapait. Hindi. Bulaga, hindi siya napisat. Yun yung kanyang ano, atay, oh. Sarap tong atay niya. Ihalo natin yan. Balak ko sana to ipaksiw. Sigang na lang. Para may sabaw. Tapos, yung buntot, yung buntot nito, ibigay natin sa pusa. Kasi hindi ako nakabili ng pagkain nila. Pakainin natin ng kanin. Gustong gusto nila yan eh.
Yung ibang ano dito, lutuin ko rin to, yung mga tinanggal ko na bituka. Pwede to sa kanila eh. Basta lang tanggalin lang yung mapait. Yung isa maliit to. Ang liit lang nang nakuha kong atay. Hugasan natin yung wala na siyang dugo-dugo. Ay, bastos. Laglag pa. Tabi natin yung kanyang mga bituka. Lusot yung iba ah. Kasi maluluto pa natin yan para sa mga pusa. Pakain natin sa pusa. Yan o, nakulo na siya guys. So, hintayin kong lumambot yung ano, yung gabi bago ko ilagay yung isda. Yung mga tangkay nito guys, ito oh. Ito, tinatanim ko to eh. Meron na ako doon. Ano na tawag nito? Lumalaki na. Kaya lang, di ko pa siya binabawasan. Palakihin ko pa ng todo yun. Ayan oh. Yung may ganito, oh, ayun oh. Kita nyo yan? Ayan oh, ito. Yan, lalaki to. Siguro mga isang linggo pa. Pero nung ano, nung nagluto ako na, hindi ako nakabiling gulay. Pilitan ko siyang binawasan. Konti lang naman binawas ko. Nilagay ko lang siya sa ano, sa noodles para may gulay naman yung noodles.
Nangangawa na naman yung kapitbahay namin. Kapitbahay namin doon, nagngangawa na naman. Hindi naman siya nakainom ng gamot. Pag hindi nakainom ng gamot kasi, ganyan yan siya, magangawa. Lahat na lang binabanggit. Yung binili kong ano, ito nang maliit gamitin natin kutsilyo. Binili kong talong, slice na. Para tipid. Dahil sa mahal ang gulay, tulong tayo sa slice, slice. Tapos, pira-piraso na ano. Wala kasi yung binibilhan ko ng ganito eh. Tsaka talong, yung ibang gulay na ano. Hindi nagtinda. Yan mo. Kinuha ko kahit maliit kasi naputol. Pwede na to. Baliktad pala yung pagkuha ko ng ano. O, diba? Marami-rami na rin siya. Tingnan natin yung ating pinakuluan na ano. Di pa siya, di pa siya okay. Handa natin yung ating asin. Maglagay pa rin tayo ng asin. Ito, babad natin sa tubig. Kasi bukas ko na to siya itatanim. Ayoko magtanim ngayon kasi maulan. Maambon.
Parang ano to, oh. Hmm. Yung isa, marang matanda na yung isa, ah. Babad natin sa tubig. Tuli natin. Hmm. Kasi mahaba. Tuli natin. Oh, di umiksi. Uy, sinisira na niya yung pinto niya. Malambot na. Malambot na yung ating, ating gabi. Durugin ko nga to para masarap lalo. Uy, masarap. Maano yung gabi niya, oh, malapot. Durugin natin. Natin yung apoy. Masyadong malakas ang apoy. Aray ko. Uy, sakit. Paso pa ako. Kung yung iba lang ang dudurugin ko. Yung, ay, naku, nalaglag pa. Pero yung iba, hindi na. Matalo na. Hindi natin sa ano. Hmm. Kunti lang yung dudurugin ko. Lagay na natin yung ating isda. Ating fish. Hindi ako nakabili ng ano, ng sitaw. Dahil kulang yung pera natin. Hindi na nagkasya yung ating budget. Lagay natin yung ating isda. Hmm. Tapos yung atay. Kasa natin yung ating apoy. Tapos, maglagay tayo ng asin. Yan, asin. Dagdagan natin ng konting asin. Baka matabang. Asin. Tapos, takpan natin. Hintayin natin kumulo siya. Ang ating gulay. Maya-maya, ipeno ko to. Ilagay ko. Diba marami-rami siya, oh.
Panis. Yung ating plastic, magagamit natin lagay ng basura. Habang kumukulo siya, ligpitin naman natin itong mga kalat dito. Pala, ibabalik ko to sa ref. Yan na si ulan. Sarapan yung ating ano, sarapan yung kalangitan umulan. Hmm, di ba? Para malinis-linis naman. Mamaya ko na to siya ilabas yung basura ko. Kasi yung basura kasi nasa labas. Tikman nga natin kung maalat ba siya. Hmm, tama lang. Hindi na uso ang bitsin ngayon. Hindi natin lagyan ng bitsin. Ilagay na natin ang ating gulay. Pagsamahin na to siya. Sarap din to may labanos. Kaya lang mahal ang labanos. Takpan ulit natin. Mamaya, isunod natin yung ating gulay. Kailangan lutuin muna natin yung ating ano, yung si ano, talong. Ano na naman tong aking gripo? Matagas. Bigla na lang siyang lumuwag.
Lagay na natin yung ating talbos. Oh. Maapaw yung ating gulay. Sarap nito. Masarap ang sinigang pag may raming gulay. Nung nagsigang kasi ako nung ano, kailan ba ako nagsigang? Tagal-tagal na rin. Ilang week na rin yun. Basta matagal-tagal. Talbos lang yung nilalagay ko. Ito, try naman natin na lagyan na siya ng iba-ibang ano, gulay. Umulan na siya. Umulan na. Lumakas na yung ulan. Perfecto na may sabaw sa malakas na ulan. Mas maasim-asim, di ba? Binalik ko pa naman yung kutsara ko. Hindi natunaw yung... Tingnan mo naman, nakadikit, oh. Hindi natunaw. Dapat hindi siya sobrang asim. Yung tama lang. Kulang yung ano niya, asim niya. Ubusin na natin. Oh. Ayan na siya guys, oh. Charan! O, diba? Sinigang. Patay na natin kasi luto na siya. Mmm! Sarap! Tama lang pala yung mal-, isa, yung maliit na ganito. Pang isang ano na pala yun. Tapos yung nilagay kong asin, tama lang din yung timpla niya.
Magsandok na tayo at tayo ay kakain. So, unahin muna natin yung gulay. Oh. Sarap ng okra, oh. Kasi yung okra, lutong-luto. With kamatis. Kita nyo yan? Ayan, oh. Ating sinigang. Mamaya! Kanina pa ako si Daldal. Di pala nagre-record. Pasaway. Rewind natin. <laughs> About tungkol sa kamatis. Kamatis ba? Ngayon lang ako nag, naglalagay ulit sa sinigang. Kasi ang mahal ng ano. Ang mahal ng kamatis, di ba? Ngayon nagmura na siya eh. Kaya nakakabili na tayo ng kamatis. Pasaway, sige ako daldal kanina. Ang ganda ng gabi nila, oh. Hindi siya malagkat. Hmm?
Nakachamba ako ng gabi ngayon ah. Maganda pala talaga ang gabi na ano pag bagong pitas. Kasi ako bumibili lang ako eh. Basta lang kahit luma bibili. Basta lang may gabi. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.